Ngunit hindi napigilan ng mga salitang yun si Ananta, na sa sumunod na sandali ay hinawakan niya sa leeg ang dalaga, dahilan para mapasigaw ito. Pagkatapos ay ibinaba niya ang kanyang sarili sa antas ng kanyang mata, galit niyang inutusan siyang tumahimik, tinawag siyang tagapagbigay ng impormasyon sa basura kung saan siya mahinang humajekjek. Itinuro ang puting buhok na batang babae na nakaupo sa pagkataranta, naiinis niyang idinagdag na ang kanyang maling impormasyon ay mas malaki ang gasto sa kanya sa pagkakataong ito. Pagkatapos ay binigyan ng batang babae ng isang kuneho na sampal, na nagpabagsak sa kanya sa sahig sa isang tili. Sinabi niya sa kanya sa isang iritadong boses na ang kanilang deal ay tapos na, hinihiling na siya ay agad na magbayad sa kanya. Bumangon at nakangiti, sinabihan siya nito na huwag magalit sa wala. Pagkatapos ay bumaling sa puting buhok na batang babae na nakatingin sa kanya na nakadilat ang mga mata sa pagkataranta. Halatang hindi maintindihan ang nangyayari. Tinanong niya siya kung maaari niyang malaman ang kanyang pangalan. Sagot ng dalaga sa hindi masyadong friendly na boses na ang pangalan niya ay Nadia. Nang marinig ito, tuwang-tuwa ang bunny girl na sumagot na ito ay hindi kapani-paniwala at hindi siya makapaniwala na may isa pang biktima ng mga pakpak, tulad ni Nanta. Tinitigan ni Nadia ang dalaga, nagtataka, nagtataka kung ano ang sinasabi nito. Ngunit naputol ang pag-uusap nila dahil sa boses ng lalaki. At bakas sa mukha niya ang inis, sinigawan niya ang bunny girl at sinabihang tumigil na siya sa pagsasalita. "What is this eternal hurry?" sabi ng bunny girl na may ngiti sa labi. Pagkatapos ay kumuha siya ng gintong mekanikal na relo sa isang kadena na may nakaukit na simbolo ng kuneho sa itaas. Ang batang babae sa kanyang relo ay medyo kamukha ng White Rabbit mula sa Alice in Wonderland. Sa kaunting pagsisikap, binuksan ng kuneho ang takip kung saan mayroong kakaibang mekanismo. Nang ma-activate ito, lumitaw sa relo ang hindi maipaliwanag na mga mahiwagang simbolo. Sa isang minuto, nabuo sa ilalim ng utos ang isang malaking kalaliman, parehong lapad at lalim. Kung saan nahulog ang ating mga bayani. Hindi napigilan ni Nadia ang kanyang hiyaw sa takot habang siya ay nahulog na lumilipad. Sinubukan niyang kahit papaano ay sumabit sa gilid o kahit papaano ay pinalambot ang kanyang pagkahulog. Ibang-iba si Ananto, walang kahit isang kalamnan sa katawan o mukha ang gumagalaw na para bang wala siyang pakialam sa hindi inaasahang biyahe. Ang Crimson Butiki ay kumapit sa balabal ng lalaki dahil sa ugali. Ang tanging nasiyahan sa taglagas ay ang babaeng kuneho. Nang makitang malapit na ang lupa, ipinikit ni Nadia ang kanyang mga mata, inaasahan ang pagbangga sa lupa. Walang nangyari, at pagdilat niya, nakita niyang nakatayo siya sa sarili niyang mga paa, kahit na lumilipad siya ng patiwarik.
Ang sorpresa ng mahiwagang landing ay napalitan at nalampasan ng pagkagulat sa kanyang nakita. Ang Titanic Treat ay kumalat sa mga sanga nito sa iba't ibang direksyon. Ang ningning na nagmumula sa tuktok ng korona, na nagliliwanag sa lugar sa mga kilometro sa paligid. At sa mga ugat ng daan ay isang mayaman at marilag na lungsod. Ang iba ay nakatayo sa malapit ng hindi nagpapakita ng anumang emosyon. Malamang madalas silang pumunta dito. Napaisip ang dalaga. Lumingon ang kuneho sa nalilitong batang babae, hinawakan ang kanyang sombrero gamit ang kanyang kamay at sinabi ang kasabihan na ang isang matalinong kuneho ay naghuhukay ng tatlong butas ng sabay-sabay. Pagkatapos ay idinagdag niya na nakalimutan niyang magpakilala at aayusin ito ngayon. Ako ay mula sa pinakamalaking network ng impormasyon sa kontinente, ang Paa ng Kuneho. At isa lang akong magaling na informant na tinatawag na Whitefoot. Sabi ng dalaga sabay ngiti. Pointing to the guy, she added na matagal na silang magkatrabaho. Sa pagtingin sa puno ng isang sinaunang puno, ang kuneho ay patuloy na nagsasalita tungkol dito. Ang puno ay sagrado, tinawag itong puting lotus tree. Ang susunod na sinabi niya sa amin ay tungkol sa lungsod na nakapalibot sa mga ugat ng higanti. Ito pala ang pinakamalaking lungsod ng kalakalan sa timog. Ang puting paa ay gustong magdagdag ng iba pa, ngunit walang oras. Pigilan ang sigaw ng dalaga. Itigil, itigil ang kuneho. Nagpasalamat si Nadia sa kanyang pagligtas sa kanya mula sa kontrol ng demons, ngunit hindi na niya nagawang makinig sa mga monologo ng paa. Nagpatuloy ang dalaga, kung gusto mong ituloy ang usapan, sagutin mo ang tanong ko. Bakit mo ako dinala sa lungsod na ito? Tumahimik ka at sundan mo ako. Ipapakita ko sa iyo ang lahat. Sa mga salitang ito at sa karahasan, ang batang babae. Sa isang ekspresyon ng ganap na pagwawalang bahala, nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad. Pagpasok sa isa sa mga kalye, natagpuan ng grupo ang kanilang sarili sa palengke ng lungsod. Napakaraming tao, at malinaw sa kanilang pananamit na sila ay namumuhay sa kasaganaan. Ang mga cobblestone na inilatag kung saan-saan at ang mga puting batong bahay at dingding ay nagpapatunay nito. Maya-maya, binasag ni Nadia ang katahimikan sa pamamagitan ng tanong. Iniisip niya kung sino ang lalaki, ang may pakpak na pagkakatawang tao na hinahanap ni Ananto. Sumagot ang binata na siya ay isang kasuklam-suklam na hayop na nag-aakalang siya ay isang Diyos. Hindi pa nakontento ang dalaga sa sagot ng lalaki at gustong marinig ang iba pang detalye. Pagkatapos ang puting paa ay namagitan sa pag-uusap, na nagsasabi sa kanya na ang mga avatar ay tumanggap ng kanilang anyo at kapangyarihan mula sa mga Diyos. Ang mga may pakpak na pagkakatawang tao ay maaari ding magbigay ng kapangyarihan sa iba, ngunit ang kanilang mga kapangyarihan ay hindi perpekto at hindi alam kung ito ay isang pagpapala o isang sumpa. Hindi perpekto, tanong muli ng batang babae, na halatang interesado sa mga salita ng kuneho.
Sa kasamaang palad, hindi natuloy ang pag-uusap. Isang harsh ang nadatnan namin galing sa bibig ng binata. Luminggalinga ang dalaga sa paligid at natigilan. Hindi niya napansin kung paano sila dinala ng isang nanta sa isang madilim na eskinita na may mga taong nakadena sa lahat ng dako. Ang mga lalaki, babae, at maging ang mga bata ay nakakadena at kahoy, nakagapos, ang kanilang mga tindero, na sumulyap sa mga bagong dating, pinalaki sila. Maligayang pagdating sa slave market ng kafe. Magtakda ng puting paa, kamakailan lang, mas dumami ang tao dito. Nagpatuloy ang paa, hindi nakakalimutang ipakita sa dalaga ang tamang daan. Ipinagpatuloy niya ang kanyang kwento. Ang mga imigrante, manlalakbay, mga palaboy na nahuli ng mga mangangaso ng alipin at maging ang mga espiritu ng hayop ay matatagpuan lahat dito. Habang nakikinig sa kuneho, luminggalinga si Nadia sa palengke hanggang sa mapunta ang kanyang mga mata sa isang maringgol na puting tigre sa isang hawla. Habang papalapit ang grupo sa napakalaking pinto, tumingin si Nadia sa puting paa at tinanong kung ano ang kinalaman ng lugar na ito sa pagkakatawang tao ni Wings. Sa isang malakas na sipa, pinalipad siya ni Ananta. Kurba ang katawan ni Noti. At pilit na lumipad papunta sa nakabukas na pinto, pagkatapos ay gumulong ito sa hagdan ng ilang oras. Hindi agad namalayan ng dalaga ang nangyari. Nakahiga sa malamig na sahig ng basement, tumingala siya at nakita ang ilang tao na nakatali. Mukha silang pagod, pagod at walang laman ang mga mata. Nang walang pag-unawa sa anumang bagay, sinabi niya ang mga taong ito. Ang mga sakripisyo ay sumigaw kay Ananta mula sa pintuan, mga sakripisyo sa pagkakatawang tao ng mga pakpak. Sa tuktok ng sagradong puno, ang mga handog ay ginagawa. Tumataas sa itaas ng berdeng korona ng puno ng lotus, makikita ng isang tao ang pagkawala ng mga berdeng dahon. At sa halip, daan-daang katawan na may mga butas ang nakabitin na parang mga garland sa mga hubad na sanga. Pagsara ng pinto, ipinagpatuloy ng binata ang pakikipag-usap sa karaniwan at kakaibang ekspresyon. Ikaw ay magiging pain tulad ng mga taong ito, upang mahuli natin ang pagkakatawang tao ng mga pakpak. Nanlamig si Nadia at bumuhos ang malamig na pawis sa kanyang balat nang makitang ikinulong ng binata ang kanyang kulungan at naglakad palayo. Ananta was in his usual gloomy mood, and when he left the dungeon, he told the bunny girl that the rest is to her. Wala siyang pakialam at malugod na pumayag. Ngunit hindi agad sumuko si Nadia at umupo at maghintay sa kanyang kapalaran. Sinubukan niyang matuto ng higit pa tungkol sa mga bumihag sa kanya at umakyat sa mga hakbang patungo sa pinto na may mga rehas. Malakas na sigaw niya, ang bigat, na nakatawag ng atensyon ng bunny girl.
Kumapit si Nadia sa mga rehas at desperasyon at iniisip kung ang lahat ng taong nakakulong dito ay kanilang trabaho. Ang pangunahing karakter ay tahimik sa una, ngunit pagkatapos ay sumagot na kahit na, ano ang gagawin niya tungkol dito? Sigaw at galit na galit sa kanya ng dalaga para tumigil na sa pagiging mapangahas at sagutin ang tanong niya. Sinubukan niyang pigilan ang kanyang damdamin ng awa at konsensya at sinabi na ang paggamit ng mahihina at inosenteng mga tao bilang isang paraan upang makamit ang kanyang mga layunin ay. Ngunit wala siyang oras upang tapusin ang kanyang pangungusap. Nang mataman siyang tiningnan ni Ananta at tinanong kung nakaramdam ba siya ng anumang pagkakasala. Pagkatapos ay tumalikod siya upang magpatuloy at huling sinabi na imposibleng makaganti nang hindi marumi ang iyong mga kamay. Nagulat si Nadia sa walang pusong sagot at hindi niya alam kung ano ang isasagot doon. Nang makitang aalis na siya, hinayla niya ang mga bar at sinabi sa sarili na hindi niya ito matatanggap. Ngunit nanatili ang kuneho sa may pintuan at nakita ang kanyang kawalan ng pag-asa. Sinabi niya na para sa kanya, naiintindihan ang lahat. Ang mga mahihirap na ito at maging ang mga bata sa kanilang lahat, ay tinanggap na ang kanilang kapalaran at hindi na lumaban. Naghinala sila kung ano ang naghihintay sa kanila, ngunit hindi nila maisip kung anong mga kakilakilabot na bagay ang kailangan nilang tiisin sa mga kamay ng pagkakatawang tao ni Wings. At nang maisip niya ang lahat ng naghihintay sa kanila, tumulo ang mga luha sa kanyang mga mata. Gayunpaman, sa pagsasabi ng lahat ng ito, ang kanyang mga salita ay hindi tumutugma sa kanyang damdamin at para siyang pinagtatawanan ang kawawang bihag at kinukutya. Napakunot ito ng mukha ni Nadia sa disgusto. Hindi niya maintindihan kung paano ang isang cute na nilalang sa labas ay nakakadiri sa loob. Sinagot siya ni Nadia na huwag isipin na maaari lang siyang kutyain at gamitin sa gusto niya. Pero tumawa ang bunny girl at sinagot siya na yun nga ang sinabi ni Ananta. At magkakaroon siya ng lahat ng saya na gusto niya. Kung tutuusin, nandito si Nadia dahil sa mga nagawa niya sa ngayon habang nasa ilalim ng kontrol ng demonyong Diyos at nagdulot ng masaker na pumatay ng maraming tao dose-dosenang beses ng higit pa kaysa dito sa kulungan. At ngayon ito ay lubhang kakaiba na siya ay nag-aalala tungkol sa ilang dosenang buhay. Ang batang babae na nakarinig ng gayong mga akusasyon ay natakot. Pero ipinagpatuloy ng bunny girl na kahit hindi niya intensyon at wala siyang kontrol, hindi ibig sabihin na hindi na nangyari ang mga bagay na ito. Ang imahinasyon ni Nadia ay nakagawa ng mga kakilakilabot na larawan ng mga tambak ng mga bangkay at mga ilog ng dugo. Siya ay umaalis. Nakita ng mga bunny girls ang kanyang desperasyon at galit at ngumiti sila. Hinawakan niya ang kanyang braso at pinayuhan na huwag idirekta ang lahat ng galit sa kanya sa Ananta. Dahil hindi sila ang dahilan kung bakit siya nandito. Ang lahat ng ito ay kasalanan ng kanilang karaniwan at magkaparehong kaaway. Ang masamang pagkakatawang tao ng mga pakpak. Sino ang nasa ibabaw ng malaking puting lotus tree sa gitna ng lungsod?
Yan ang dapat kamuhin. Kinabukasan, ang ating bayani ay nakaupo sa gitna ng isang daanan na may linyang mga batong ladrilyo, kung saan may ilang mandirigma sa tabi niya, na naghahanda ng kanilang mga sandata para sa labanan. Naghahanda rin si Ananto para sa labanan at sinusuri ang kanyang baluti. Lumapit sa kanya ang isang kuneho na babae at kumpiyansa na hinarap siya, sinabing naisip niya. Akala niya ay walang basehan ang sinabi niya. Ang lahat ng mga inosenteng biktima ay walang kinalaman sa kanya. Hindi niya pinansin ang pahayag nito at tinanong kung ano ang nangyari sa babaeng yun. Sumagot ang bunny girl na hiniling niya kay Nadia ang kanyang kooperasyon at lahat ay nangyayari ayon sa plano. Kasabay nito, nagkaroon ng prosesyon ng mga bihag sa gitna ng lungsod, na pinamumunuan ng mga gwardya na mas parang mga pari na nakasuot ng baluti, puting balabal, at may matinik na korona sa kanilang mga ulo. Si Nadia ay kabilang sa mga bihag, na lahat ay malapit ng isakripisyo. Dinala sila sa White Lotus Temple at sinamahan sila mismo ng mga wing guard. Tumingala si Nadia sa maaliwalas na langit sa itaas ng kanyang ulo na makikita sa kanyang asul na mga mata at hindi alam kung ito na ang huling pagkakataong makikita niya ito sa kanyang buhay. Siya ay dinala kasama ang iba pang mga bihag sa isang malaking puting templo na matatagpuan sa mga ugat ng isang higanteng puno. Ito ay bahagi ng kanilang plano, o sa halip, ang pag-aalay ng biktima ay ang simula ng kanilang plano na makipagkita sa pagkakatawang tao ni Wings. Kasabay nito, natapos nila ang lahat ng paghahanda para tugisin ang pagkakatawang tao ni Wings. Mayroong isang mahiwagang hadlang sa paligid ng templo ng White Lotus na imposibleng madaanan habang ito ay aktibo. Gayunpaman, sa panahon ng labanan sa arena na may kasamang sakripisyo, ang hadlang ay aalisin sa maikling panahon. Sa sandaling yun, ang nagwagi sa arena ay maaaring hawakan ng balat at putulin ang isang sanga mula sa puting puno ng lotus. At ito ay isang gantimpala para sa nanalo. Pagkatapos nito, ang pagkakatawang tao ni Wings ay malapit nang bumaba sa kanya upang magsagawa ng isang ritual kung saan ang mananalo ay maaaring tumanggap ng kapangyarihan ng halimaw o mamatay sa matinding paghihirap. Ang kuneho na babae ay maasahin sa mabuti tungkol sa kanilang plano, na, bagamat medyo simple ang tunog, ay napakakomplikado at madugong isagawa. Kung sa simula pa lang ay nakapagdesisyon na ang lalaking ito, hindi na nila ito kailangang gawin dahil maakit lang niya ang atensyon ng kanyang kaaway sa walang habas na patayan sa lungsod. Ganun pa man, may linya pa rin na hindi dapat lampasan. Tumingin siya kay Ananta na nagtatalas ng kanyang palakol na may matinding determinasyon. At naisip niya, tungkol sa mga halimaw, sinusubukan ba niyang gumuhit ng linya sa pagitan ng mga sukat ng tao at hayop?